Nag-develop ka ng AI.
Pinilit ko talaga na mag-develop ng AI. Yung AI na yung mag-execute ng trade.
Ang tanong ko, lahat ng ginagawa mo ay legal. Scam ba yung ginagawa mo? Paano ang diskarte para hindi na ho kayo maloko?
Why Forex is one of the biggest scams on the planet.
Metro Manila, Philippines.
Forex trading is scam.
Paano mo malalaman kung scam ba yung ino-offer sa'yo?
Day trading is a scam.
Forex is scam.
Number one is gumawa kayo ng trading account sa regulated broker. Kagaya ng pag sinearch mo doon, malalaman mo kung regulated na siya o hindi. Yung mga license niya, makikita mo doon gaano nakatagal. Makikita mo din doon kapag may bad record din yung forex broker. Number two is, kapag gagawa ka ng trading account, kailangan nakapangalan sa'yo. And number three, kailangan pag nag-fund ka ng capital mo sa trading account, kailangan. Number four, huwag makipag-transact sa mga dummy account. Ang galing ng mga scammer, boss eh. Kasi yung website nila may mga candlestick din na parang trade talaga eh. Tapos kapag gumawa ka ng account, nag-fund ka, makikita mo talaga lumalaki yung profit.
Pinepeke nila yung original na system.
Woman arrested over B300 Motor Forex trading scam.
Yes, boss.
As if yun yung nangyayari sa global trade ng pera.
Totoo, boss.
Good morning, good afternoon, and good evening mga boss. May makakasama tayong napakagaling na entrepreneur. Siya po ang may-ari ng FX Robot Empire na nagtuturo sa maraming tao upang matuto tungkol sa forex trading. Let us all please welcome Boss Edsel Denny Flores.
Pinangarap kong makarating dito and ngayon nandito na ako. <laughs> Dream come true para sa akin.
May mga estudyante ka na bang umasenso at yumaman dahil sa mga courses na ibinibigay niyo sa kanila?
Marami na, boss. Isa nga dyan is ngayon naging <laughs> coach na rin eh.
Anong pangalan?
Si Lady Denily Digo. Ngayon may mga sarili na siyang business. Isa na rin siya sa forex coach under my team. Yung isang record nga na sa 4 na buwan kumita siya ng 4 million pesos.
Pero syempre, bago natin pag-usapan niyang napaka matagumpay mong negosyo ngayon, sino ba si Edsel Flores?
Ako nga pala si Edsel Flores na taga Polillo Island, Quezon. Ang kabuhayan namin doon is pangingisda at pagsasaka. Sa sobrang hirap namin, nakikitira lang kami sa lola ko. Kinuha namin ng father ko yung isang part ng bahay ni lola and doon kami nakatira.
Ang mangingisda, sino?
Ako, bata pa lang sumasama na ako sa laot.
Ikaw? Sino kasama mo? Nanay mo, tatay mo?
Tatay ko and minsan mga kaibigan. Na-try ko na rin na lumubog sa laot din. <laughs> Buti na lang medyo magaan pa that time. Kinaya pang makalangoy hanggang tabi.
So sa murang edad, mga ilang taong ka nito sa pagkakaalala mo nang nangingisda ka?
High school ako that time, 12, 13, 14, 15 years old. Nung 16 years old ako, nakagraduate ako. Lumuwas ako, nagtrabaho ako sa tito ko una, Xerox Copier sa Morayta. Yung mga nagbebenta ng mga bookbind, and nagtayo siya ng karinderya. Nag-dishwasher din ako, saka nag-service crew. Then, nung mga 18 years old na ako, sabi ko, walang mangyayari sa buhay ko. Maliit yung sahod, gusto ko makaipon. Nagtrabaho ako sa SM. After 1 year na nagtatrabaho ako sa SM, nagkaroon ako ng pagkakataon na mag-working student. Nag-enroll ako sa National University. Computer engineering ang kinuha ko kasi nga walang board exam. <laughs>
Nung mga panahon na kinakailangan mo magtrabaho, piliin maghanap buhay kaysa mag-aral, meron ka na bang pangarap sa buhay nun?
Bata pa lang talaga ako, gusto ko nang yumaman talaga kasi sobrang galit ako sa kahirapan <laughs> talaga kasi nakikita ko yung inequality ba na the more na mahirap ka, the more na kawawa ka talaga. Nakikita ko sa mga magulang ko na kahit na sila yung mga panganay sa magkakapatid, nadidisrespect sila. So ako na as panganay, nasasaktan ako.
Kwento mo sa amin, paano ka nakapag-college?
Habang nagtatrabaho ako sa SM, mayroon akong kakilala doon, ipinasok nila ako sa National Bookstore. Nung medyo nakaipon-ipon ng konti, nag-enroll ako sa National University. Sariling pera ko sa bulsa talaga yung pinampaaral ko doon.
Nakapagtapos ka rin?
Hindi ko natapos, <laughs> boss. Hanggang third year college lang, boss.
Bakit?
That time, na-invite ako sa isang networking ba. Doon ko nalaman na pwede pala ako maging negosyante.
Dahil magkasabay mong ginagawa yung pagtatrabaho sa National Bookstore at pagne-networking, along the way, anong naging desisyon mo sa buhay?
Tinimbang ko lang, boss, na sa National Bookstore ba, pwede bang magbigay ng pangarap? Hindi. Sa networking ba, pwede bang magbigay ng pangarap? Pwede. So may chance. Yung chance lang yung tinake ko doon, boss. Then, pinul time ko na siya kahit na pa isa-isang libo, pa lima-limandaan lang yung kinikita ko that time, boss.
Ano nangyari nung final time mo yung career mo as a networker?
Kahit papaano, nag-increase-increase yung kita ko ng 3,000, 5,000. Naranasan ko nung nagne-networking ako, boss. Nilalakad ko, boss, yung buong Lacson, buong Espanya, buong Quezon Avenue, boss, para makarating lang sa office.
Lakad?
Yung sapatos ko na binili ko sa Divisoria, hindi tatagal yun ng mga 2 weeks, boss.
Tinatyaga mo yun.
Tinatyaga ko yun, boss. Ina-apply ko lang yung tinuturo doon sa training na be positive. <laughs> Niisip ko na lang na sa panahon ngayon, maraming na-stroke, boss eh. Iniisip ko kahit papaano nakakapag-exercise ako. <laughs> Sabi ko, nanamnamin ko na itong paglalakad na to araw-araw. Kasi pag nagkasasakyan ako, mamimiss ko na yung paglalakad, boss. <laughs> Kasi lagi na akong may sasakyan.
Over the years, ano naman ang naging resulta mo?
Yung about sa Facebook, ako yung unang nag-Facebook ads, boss. Sabi ko, aaralin ko na sobra to, boss. Kasi ang laki ng gastos ko sa old school marketing eh. Nung ginawa ko, boss, sobrang dami nag-i-inquire. Sabi ko, ba ayos to ah. Parang hindi na ako nahihirapan. Sila na mismo yung lumalapit, nagtatanong. Tapos, meron sa Facebook na notes. As nilagay ko lang dun yung paano pumasok, paano kumita. Tapos yung company profile, picture, marketing plan. Pag pupunta sa office, boss, nagbabayad na lang.
Ah, ganon?
Ini-increase-increase ko yung budget ko. Sabi ko, basta yung 10 to 30% ng magiging commission ko, ibobomba ko sa ads talaga. Umabot, boss, ng 500,000 pesos isang buwan ang binabudget ko sa ads. To the point na kumuha na ako ng secretary na taga-abang na sa office.
Ano na yung mga na-acquire mong mga bagay naging resulta mo sa networking?
Nakabili ako ng mga sasakyan, nagkaroon pa ako ng sports cars, condo, and nakapag-travel sa iba't ibang bansa, boss. Especially sa Europe. Sa isang taon, nakaka 2 times kami na nakakapag-travel sa Europe.
Yumaman ka.
Masasabi ko, boss, na yumaman talaga ako.
Saan ang condominium na nabili mo?
Sa Vertis North, QC.
Ano nabili mo sports car?
Jaguar XKRS and Ferrari 488 GTB.
Nakabili ka ng Ferrari?
Yes, boss.
Dati ka lang mangingisda.
<laughs>
Kasi marami yan, mga video lang eh. Mga pa-picture-picture lang sa sasakyan, sa mga networking, power-power.
Yes, boss.
Totoo ba yan? Kasi marami nagkalat ngayon sa TikTok, tsaka sa Facebook, na di umano, nakabili raw sila ng sasakyan, pero hindi naman kanila. Yung sa'yo, sa'yo talaga yun?
Sa akin talaga, boss, may kopya pa ako ng ORCR, boss, eh, ng 488 GTB, Ferrari, and BMW X5M.
Totoo rin ba na maraming mga nagne-networking na fake it till you make it?
Marami din akong nakilalang ganun at marami din akong alam na ganun. Ako naman, I respect naman kasi marketing din naman talaga nila yon.
10 years tumagal yung pagne-network mo. Ang tanong, bakit ka napunta ngayon dyan sa negosyo mo ngayon? Di dapat dyan ka na lang nag-stay.
May mga nagbago kasi dun sa pamamalakad ng may-ari, boss. Nabago-bago na yung marketing plan to the point na yung mga grupo ko, mga leaders ko is di na sila nagbe-benefits talaga. Yung dati na compensation plan is binago, back to zero na naman kami, boss.
Pero kung hindi nangyari yon, nasa networking ka pa rin ngayon.
Yes, boss. Kasi yun lang naman talaga yung alam kong gawin talaga.
Naging problema, hindi doon sa networking itself, but doon sa may-ari ng networking.
Yes, boss.
Yun yung lagi kong sinasabi. Ang negosyo, hindi yan nagva-vary kung gaano kaganda ang industriya. Nagva-vary yan doon sa nagmamanage ng negosyo. Sa case ninyo, ang nangyari is nagpabago-bago ng management, so hindi din naging consistent yung income mo.
Yes, boss. Then magsisimula ka ulit sa simula.
Eh bakit nagkaganon?
Wala akong idea talaga. Kaya ang ginawa ko, umalis na lang talaga ako, boss.
Ano nangyari sa'yo nung inalisan mo yung networking?
Para akong basang sisiw na hindi ko na alam kung may mangyayari pa ba sa buhay ko. Kasi binigyan kami ng pagkakataon, maging shareholder din mismo ng company. So, ibig sabihin, yung mga naging commission namin, ininvest din namin sa company. Sabi na para at least yung pag-growth ng company, yung kinikita ng company, may extra kita pa kami as a leader. Kahit piso, wala akong nakuha doon sa income na pinasok ko sa kumpanya.
Kasi ang ganda niyan eh. Hindi ka na magiging networker ngayon. May-ari ka na. Ikaw naman, confidently, baka panibagong chapter to ng buhay ko.
Oo, level up, boss.
Level up. Anong nangyari? Nawala lahat ng network. Dahil nawala, kailangan nyo mag-umpisa ulit. Kailangan mangapital o mamuhunan.
Yes, boss.
Naubos lahat ng meron ka sa buhay mo.
Lubog talaga, boss. Umabot yung utang ko siguro 26M. Yung mga interest, nagpatong-patong, boss, eh.
Wala ka ba naging savings? Wala ka naging emergency funds?
Wala po akong financial literacy. Naturuan kami paano kumita ng malaking pera, pero hindi kami tinuruan ng tamang pag-handle ng pera, boss. Kapag may dumarating, gastos lang ng gastos. Bili ng AP, Audemars Piguet na rose gold, boss.
Ano yung AP?
Nakabili din ako doon.
Relo?
Yes, boss.
Magkano yun?
2.1 million pesos yung bili ko nun sa Dubai.
Anong diferensya ng oras nun versus dun sa Swatch na relo?
Nung napansin ko, boss, parehas lang.
Parehas lang.
<laughs> Oo, boss.
Bakit ka naman gumastos ng 2.1 million?
Meron kasi silang culture, boss, na para mapunta ka sa circle na yun, kailangan i-full pack mo yung sarili mo.
Kailangan luxurious.
Yes, boss. Kasi ako nga before, nagre-rent lang sa Player Tower eh, which is magandang condo na rin. Pero dahil nga naka-Ferrari ka na, so dapat hindi ka na doon. Kaya napilitan ako, boss, magrenta ng condo sa Shangri-La, boss.
Tapos,
Ito yung imahe ng company. Dapat iaano mo yung sarili mo as imahe ng company.
kumikita kayo ng malaki pero hindi kayo tinuruan tungkol sa pera.
Yes, boss.
So dahil hindi kayo natuto tungkol sa pera, ubos biyaya kayo.
Yes, boss. Hindi ko lang naisip na pwede palang mawala yung kinikita na yun. Na linggo-linggo kasi, milyon. Parang inisip ko na tuloy-tuloy siya.
Paano ka nalubog sa utang?
Yung Ferrari kasi, hindi ko siya binili ng cash. Minantlihan ko, 1 year to pay. 1.9 million pesos per month ang ano, 1 year to pay.
Tapos natapos mo yon
Natapos ko, boss. Kaya talagang nakapangutang ako sa mga bangko, minsan sa loan shark pa, etc.
para mabayaran mo yung sasakyan.
Para mabayaran ko, boss. Na fully paid ko naman.
Na fully paid mo, ang bad thing lang is nagkautang ka sa bangko.
Yes, boss. Yun na nga, boss, yung pag-asa ko sana, boss, eh. Pag nabenta, yun yung mga pangbabayad ko sa mga utang. Kahit papaano, makakagalaw pa rin ako ng maayos kasi parang ang hirap gumalaw, boss, ng sobrang laki ng utang, boss.
Correct.
Every night, may anxiety kami na hindi makatulog. Minsan, naiiyak na lang. Ang ganda ng kama namin pero nakaganon ako. <laughs> Nakatulala.
Magkano yung naging utang mo?
26 million, boss. Buti na lang, magaling yung wife ko talaga. Sabi niya, i-record natin lahat, then himay-himay natin, unti-unti nating bayaran from maliit to ano. Kaya na-total namin yun, umabot, boss, ng 26M. Iniisip ko nga, boss, nun is, pwede na ako makulong. Palaki ng palaki yung utang ko.
So 26 million, paano nyo nabayaran?
Pumunta ako dun sa ninong ko na pastor. Humingi kami ng tulong about sa mga attorney. And nagkataon din na pastor din yung attorney. Umiiyak ako dun, boss. Isang beses na ganun katindi yung iyak ko talaga, luha ko talaga. Habang kinikwento ko kung ano yung nangyayari sa amin at kalagayan. Nagkataon, yung ninang ko pala, meron siyang katrabaho before sa UK na naging assistant ng may-ari ng isang forex school na international. Nakita nung ninang ko na umasenso. Sabi niya, maganda yung forex kasi yung kasamahan ko dati sa trabaho sa UK, yumaman eh. Kaso hindi ko kaya dahil medyo maedad na siya. Baka ikaw pwede kasi ikaw ma-technical daw. Umattend kami, boss, sa school sa BGC. Tinignan namin. Akala ko pa nga that time is forex is scam. Yung forex pala is nanggaling pala yun dun sa word na foreign exchange. Nung nakita ko na pwede palang kumita ng Malaki. Nagkaroon ako ng idea na mabayaran yung malaki kong utang through Forex. Nag-enroll ako, boss.
Magkano?
75,000, boss. Pinag-awayan pa namin ni Mrs. kasi pandemic yun eh.
Wala ka na nga pera, gumastos ka pa ng 75,000.
Yes, boss.
Nung nag-aral ka, ano nangyari sa'yo?
Wala akong naintindihan, <laughs> boss. Tumatak lang sa isip ko yung may uptrend daw, downtrend, <laughs> mga ganun. Pero wala akong naintindihan sa Forex, boss. Ang nangyari sa akin, nag-self-learn na lang ako, boss. Nanood ako sa YouTube. Unti-unti, natuto mag-manual trade. Ayan, may mga pattern na natututo na. Kailangan maraming monitor. Tapos may naka-print out ako doon pattern. Pero wala akong nakitang quality of life, boss. Kasi cool lang pala tignan, boss, yung maraming monitor. Pero tingin ko parang hindi tatagal magkaka-cancer ako sa ano. Maluluto yung utak ko, boss. Ang init pala nun. Tapos laging puyat kasi aabangan namin mabuo yung pattern, boss eh. Then saka kami magba-buy, magsisell. So ang hirap pala that time. Kaya pinilit ko talaga na mag-develop ng AI.
Nag-develop ka ng AI.
Yes, boss. Para at least yung strategy na ginagawa ko, yung pattern, boss, yung AI na yung mag-execute ng trades.
Magkano yung kinikita mo nung nag-start ka ng mag-income sa Forex?
50,000, 75,000, 100,000, boss.
Per week?
Per week. Seasonal din kasi yun, boss. May time na talagang paldo-paldo ka. May mga month din na loss ka. Overall naman is panalo naman.
Dahil meron kang nalalaman na konti tungkol sa mga technical, nag-develop ka ng sarili mong AI.
Yes, boss. Kasi pwede pala yun. Pero kung hindi pwede yun, tsatsagain ko talaga. Bahala ng ano. Kasi kailangan namin makasurvive. Saka kailangan namin kumita ng pera. Kasi nga parang nasanay na rin yung mga bata, yung mga anak ko na masarap yung pagkain, nasa maayos na tirahan. Ako, tuloy-tuloy ko siyang ginagawa. Pero ang masasabi ko, walang quality of life dahil may financial freedom siya, pero walang time freedom. Saka magkakasakit din ako pag tumagal yun, nagtuloy-tuloy.
Kailan mo inumpisahan yung pagde-develop ng AI?
1 year kasi yun, puro manual trade yun. Total dun sa 1 year na yun is talo pa ako. Then 1 year to 2 years, ang ginagawa ko is bumibili ako ng mga AI na available sa market. Marunong na naman ako paano mag-install. Nung natututo na ng mga strategy, na pwede ka palang mag-develop nun. So, nag-aral ako nun, in-apply ko yung natutunan ko sa manual trade, inano ko doon sa AI para at least yung AI na yung nagbabuy, siya na yung nagte-take profit. In 3 years to 5 years, more on AI na yung ginagamit ko, boss.
Yung 26 million mo na utang, ano nangyari?
December 2022, boss, zero utang na kami.
Lahat yan kinita mo sa Forex?
Forex po, boss.
Sa pagtitrade? Gamit yung AI mo?
Halo na yun, boss, sa pagtitrade at doon sa affiliate side ng forex trading.
Ano yung affiliate side ng forex trading?
Di ba may AI, boss, ako? Kung gusto nila na magamit yung AI ko, magsa-sign up sila sa affiliate link ko doon sa forex broker. Nagamit nila yung AI ko. Kumikita sila, profitable. Pero doon sa mga kinikita ng forex broker, may certain rebates ako na natatanggap.
Nag-connect ka sa license broker ng Forex?
Yes, boss. Regulated forex broker, boss.
Ito yung mahiwagang tanong ko. Lahat ng ginagawa mo ay legal?
Hindi siya masasabing legal at hindi rin siya masasabing illegal kasi, boss, ang forex po ay hindi pa regulated sa Pilipinas.
Ang Forex kasi ang pinakamaraming pang-engganyo ng mga scammer. Ang tanong ko, scam ba yung ginagawa mo?
Hindi, boss.
Ang ginagawa ko lang naman is nagtuturo lang naman ako. For example, ikaw boss, pumunta ka sa company namin and tuturuan ka lang namin paano mag-trade. Mag-open ka ng trading account doon sa regulated forex broker kung kanino mo gusto. Hindi ako yung mangunguna sa'yo na, oh, dito ka mag-open. Yung sa amin lang is education lang. Kayo pa rin ang magte-trade ng pera nyo.
Tuturuan mo sila on how you can actually earn through forex trading.
Yes, boss.
Ito ho, para hindi na ho kayo maloko. Ano yung mga pamamaraan, mga style na gagamitin nila?
Pwede kong i-share din sa kanila yung apat na siguradong paraan para hindi sila ma-scam sa Forex. Number 1 is gumawa kayo ng trading account sa regulated broker. Merong application na WikiFX. Pag sinearch mo doon, malalaman mo kung regulated na siya o hindi. Yung mga license niya, makikita mo doon gaano nakatagal. Makikita mo din doon kapag may bad record din yung forex broker. Number 2 is kapag gagawa ka ng trading account, kailangan nakapangalan sa'yo. And number 3, kailangan pag nag-fund ka ng capital mo sa trading account, kailangan sa account mo, hindi sa ibang tao. Number 4, huwag makipag-transact sa mga dummy account, especially yung mga foreigner ang profile, etc. For example, sa mga networking, kinukuha nila na may mga sasakyan, nakabili. Sinasabi nila doon na ito dahil sa kanilang system, may mga nakabili na sasakyan, iengganyohin ka talaga kasi ang laki ng kitaan to the point na parang too good to be true. Ang galing ng mga scammer, boss eh, kasi yung website nila may mga candlestick din na parang trade talaga eh. Tapos kapag gumawa ka ng account, nag-fund ka, makikita mo talaga lumalaki yung profit.
Pinepeke nila yung original na system.
Yes, boss.
As if yun yung nangyayari sa global trade ng pera.
Totoo, boss. Pag mag-withdraw ka, ang sasabihin sa'yo, may mga tax na kailangan kang bayaran. For example, para ma-withdraw mo ito, kailangan mong magbayad ng 3,000, 4,000 pesos. Wag na wag niyong gagawin yon kasi ang regulated broker is hindi sila gumagawa ng ganon. Regulated broker is hindi mo kailangan magpaalam sa kung sino yung nag-recommend sa'yo o sa broker mismo. Mawi-withdraw mo in anytime. Kasi kapag hindi, mawawalan sila ng license. Pwede kang magreklamo sa mga regulator ng Forex.
Ang tanong ko, sa Forex ba may guaranteed?
Wala, boss. Red flag na po yun kapag may nagsabi na dito ay sigurado, dito ay guaranteed.
So yung mga investment, scammer lahat yan.
Scammer po talaga. Ang market condition po ng Forex, hindi po yan pare-parehas eh. Sa Forex trading talaga, kahit high risk yan, low risk yan, pwedeng matalo yung pera nyo. Kaya invest what you can afford to lose pa sa Forex.
Ikaw, dahil walang guaranteed over the years, yung 26 million na binayaran mong utang, sabi mo sa akin last December 2022, magkano yung naging kita mo from 2019 up to until 2022 on the average monthly?
Dito po kasi, boss, is seasonal po talaga.
Magkanong kapital ka nag-umpisa dyan?
$200 lang, boss.
10,000 pesos?
10,000 Pesos lang.
Yung 10,000 pesos mo, basta tama ang pagte-trade mo, kaya mong kumita ng 1 million per day.
Hindi, boss. Kapag sobrang laki na po ng capital mo, boss. Like for example, mga 5 million.
Yung 10,000 mo, naging magkano?
Umabot na rin ng 100,000 to 1 million na rin.
Nung unang buwan mo.
Nung unang buwan, boss, yung 10,000 ko is maliit lang, boss, yung kinita nun. Siguro nasa 10% lang.
Pero nag-loss ka rin.
Actually, mas lamang po yung loss, boss.
Eh, paano mo napalago kung mas madalas ang losses?
Pinromote ko yung AI ko. Kasi wala na talaga akong capital, boss, eh. Kasi natalo na sa forex trading. Kaya marami ding hindi nagtutuloy at hindi nagiging successful sa forex trading. Kasi formula talaga yan. Ang ginawa ko, yung AI ko, in-install ko sa demo. Tapos, pinopost ko sa Facebook na ito yung performance. Kung gusto nyo na magamit itong AI ko, mag-sign up kayo sa link ko. And through that, nagamit nila, naging profitable sila, nagkaka-rebates ako. Doon unti-unti ako nakabawi.
Nakabawi ka sa pagbebenta ng affiliate link mo, ng AI tool mo, plus sa pagte-trade mo.
Yes, boss.
Pero sa trade itself, kung yun lang ang pagbabasihan, hindi siya ganun talaga kalaki ang income.
Hindi, boss. Para kami maging profitable, kailangan ipapalo namin yung risk management tinatawag namin, boss. Na kailangan sa ganitong kapital, ganitong lot size lang ang gagamitin namin.
Okay.
Kasi ang labanan lang po sa trade is win rate. Kapag, boss, sa pagmamanual trade is nagti-3, 5% isang buwan, sobrang gandang performance na yun, boss.
Itinuturo mo ngayon is how to trade properly, how to trade professionally, and how to trade using AI tool para hindi naman sila magmukhang zombie na lang sa loob ng bahay.
Yes, boss.
Marami kasi sa mga kababayan natin ngayon na nanonood ng mga OFW na marami silang spare time. Hindi din naman nila kayang magnegosyo pa rin dito sa Pilipinas. Paano ka makakatulong sa kanila?
Makakatulong ako sa kanila kasi may mga coaches ako na sa Forex na nagtuturo talaga. Online saka offline.
Magkano mag-aral ng forex trading?
Napakamahal, boss. High-paying skills po kasi talaga yung Forex po talaga.
Pero sa'yo?
Ang good thing po sa amin is around 10,000 pesos lang.
Pero ulitin ko lang mga boss ha, hindi komo nakapag-aral kayo ay guaranteed.
Yes, at magiging profitable sila.
At magiging profitable kayo. Pero pwede nyo tong aralin, makadagdag sa skill set ninyo kasi marami sa inyo na gusto lang magnegosyo sa loob ng bahay.
Tama po yun kasi usually 90 to 95% po talaga ng retail traders is talo po talaga. Ano po talaga yun, katotohanan. Pero bakit ganun? Ang dami pa rin nagtitrade kahit na alam na ganun yung statistic. Yung mga reason po kasi, boss, is lack of risk management, boss. Saka yung mindset psychology na kapag nag-forex trading sila, yayaman sila sa pagtitrade. Samantalang ang liit lang naman ng kapital nila. Pwede kayong kumita ng extra income sa pagtitrade pero hindi kayo yayaman. Pero sa forex affiliate, yes, pwede.
Paano yung forex affiliate?
For example, client 1, nag-sign up sa link ko, tapos nag-trade sila, boss. May natatanggap akong rebates doon, panalo o talo man yung trades. Kasi panalo o talo, may bayad po sila sa forex broker.
Tuturuan mo rin sila na magkaroon ng mga affiliates.
Yes, boss.
Doon sila kikita ng malaki.
Nandun, boss, oo. Huwag po kayong malilito na sa forex trading yayaman sa pagtitrade. Unless ikaw ay institution, so doon kayo yayaman. Marami pong yumayaman sa forex trading, sa affiliate po, hindi po sa pagtitrade.
Yung affiliate kasi maraming traders sa buong mundo ang naghahanap sila ng mga tools. Yun yung pag-affiliate. So pwede silang kumuha sa inyo.
Yes, boss. For example, maraming way para magkaroon sila ng reason. Kailangan lang naman may reason tayo para mag-sign up sila sa link natin. For example, gusto nilang matuto sa forex trading. Okay, bayad ka ng 10,000 and mag-sign up ka sa link ko. Pwedeng gamitin mo yung AI ko, pero mag-sign up ka sa link ko.
Sa mga nagbebenta ng affiliate link mo, doon sila kumikita ng malaki.
Yes, boss. Kahit yung mga ibang Pinoy na kakilala kong sobrang yumaman po sa forex trading, pero sa affiliate po yun.
Bago tayo matapos, Boss Edsel, no? Ano ang pinakamahalagang natutunan mo sa buhay mo, lalo't lalo na pagdating sa pera?
Hindi pala ibig sabihin na pag kumikita ka ngayon, yun na rin yung kikitain mo next year at susunod na taon. Pwede palang <laughs> hindi magtuloy-tuloy yan. <laughs> Akala ko kasi before is, pag kumikita ka na ng milyon, parang tubig yan na parang wala nang tigil. <laughs>
Ano ang gusto mong mensahe sa asawa mo na all throughout, mahirap ka, yumaman ka, naghirap ka ulit, umangat ka ulit, yumaman ka ulit? Anong gusto mo sabihin mo sa kanya?
Sobrang grateful ako sa'yo dahil sinamahan mo ako doon sa time na ako mismo, kini-question ko na yung buhay ko kung may pag-asa pa ba akong makaahon ulit. So, salamat and thank you. I love you.
At syempre, bibigyan na kita ng pagkakataon ngayon, Boss Edsel, na imbitahan sila sa mga seminar mo, sa business mo.
Every Saturday po, meron po kaming webinar and every month, meron po kaming mga face-to-face na workshop. Pinupost ko lang po siya madalas sa personal Facebook ko, Edsel Denny T. Flores. Meron po siyang blue badge. And number 2 po is sa Facebook page ko po na FX Robot Empire.
Mag-ingat po sa lahat ng mga nagkalat na investment scheme. Basta't may guaranteed na kita, scam po yan. Basta't may pangakong alam nyo naman na malabo sa katotohanan or it is too good to be true, most probably it's not true. Sa lahat ng mga manonood, please subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also, do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And available na rin po si Boss RDR sa Spotify at Net25. Muli, magkita-kita tayo sa susunod na episode ng RDR Talks. God bless sa inyo lahat.